Becky 1, over.
Ayan, Bro, Motovlog is in the house. Mga idol.
Sige lang, huwag na kayo Ma'am Reno Reno. Bigyan nyo kami ng ano, trabaho.
Ayan, yun, maganda yun, maganda yun.
Ayaw nyo magsitigil eh.
May napitik na gano'n lang, oh.
Oo, muntik na tumatama sa mga kasalubong ah.
Oh. Kapapil-papel eh.
Maganda yung kaliskis.
Ha?
Oh, maganda yung kaliskis. Ayun yung maglalakad, mukhang maganda yung kaliskis. Ano, ang ganda ng kaliskis oh.
Ayan na pre, oh. Bilis, oh. Kaliskis na. Oy. Ayan na, oh. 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 Yan. Yan. Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, ayan na. Ayaw.
Yeah.
Kasi traffic mo.
Meron pa, baka ano.
Hindi pa pala tapos.
It's hard to something. I don't know why. Hindi muna tayo para may lakas tayo. Grabe naman yun. Hanip! Nakatagilid.
Panis ka.
Panis ako?
Sa'yo, tuhod mo yung ano eh. Tuhod yun yung ginawa mong pangkalang eh.
Ayan na, wala. Krong! Panira ka ng ano, Krong? Krong ka na. Krong, panira ka ng banking. Nakaporma na eh. Ah.
Sinita yung ano, maliniyon.
<laughs>
Gumana ako.
Uy. Honda Click 150, 125. Sami si Sami, boy. Si Sami. Wala eh.
Ba?
First time.
Ay mga idol, Honda Click 150 at
Malaban.
umano, sumagad at yun, na slide, hindi na kinaya ng gulong. Sagad, sagad. Ayun oh, wala na mapaglagyan oh. Sagad.
Bali, boss.
Hindi, sagad yung ano.
Ay.
Si Sammy yung ano.
Tayo may magkagamit ng kakabit ko yung ano. Ayun na, ayun na. Yung ano natin, gamit na gamit na, first aider natin. Oo nga.
Boss, sige, boss.
Oo. Oh, bilisan mo, bagal mo.
Buti gago mo yung rash guard, konti basag yung bearing talaga. Basag talaga. Ay, wala tao. Hindi na tao.
Ayos lang yun, walang ano yan. So ayan mga idol, at may ano, may sumimplang mga idol, Click 125 at sumagad sa bangke mga idol kaya hindi na kinaya ng gulong at mislide na. Kaya ayun mga idol. Time check 1:56 mga idol. So yun, may sumimplang na dito sa DC mga idol, Click 150, 125.